Patuloy po at hindi pa naaapula yung apoy dahil sobrang lakas ng hangin. 120 kilometers per hour ang hangin. Kaya konting kuan lang, lumiliyab kaagad. Ngayon, sa ngayon, ayon po sa report, 179,000 na residente ang inilikas na. 179,000. Ayon sa LA County Sheriff sa Los Angeles, mukha na raw na sabugan ng bomba ang ilang lugar na dinaanan ng wildfire. Ayan o.
6 na yung namatay sa insidente. Malakas kasi daw hangin kong eh.
Nanganganib yung Universal Studio.
Oo.
Nanganganib na masunog.
Yung Pasadena ba yan? Yun.
Pasadena, sa Pasadena, maraming forest yan eh.
Sunog lahat.
Oh.
Yung mga bahay doon.
Nanganganib din yung Hollywood sign. Baka darating ang panahon, wala na yung Hollywood sign.
Nagkakaproblema.
Na lumabas sa mga social media, pero fake. Sabi ng CNN, that's not true.
Oh. Oh.
Pero malapit na yung apoy doon. Ayan oh. Lagi na sila naka-face mask. Lahat ng mga tiga-LA naka-face mask. At may umiikot-ikot yung patrol car ng police. Please wear your face mask. Please wear face mask. Paulit-ulit. Tapos, please get ready your belongings for immediate evacuation.
Ang problema kasi sa California, kung makikita nyo doon kong, di ba? Brown. Tuyo. Oo, yung kanilang dahon doon.
Sus, Diyos ko, kita mo yun.
Kaya pag may apoy.
Kawawa. Kawawa din niya. Baka yung mga iba dyan, pinagtrabahuan ko pa. Sus, Maria, praise the Lord. Oh.
Buti na lang yung anak ko dyan, Nicole, ingat kayo dyan.
Ingat.
Nasa Hollywood banda kong eh.
Oy! Hollywood eh.
Oh, eh.
Medyo papunta na yung hangin doon eh.
Nasa gitna daw sila eh. Sabi ko, okay naman ako dito, papi.
Diyos ko po, praise the Lord. Okay.
Sabi niya, okay.
Higit 17,000 ektarya ang dinaanan ng sunog. Higit 1,000 istruktura na ang nasunog.
Grabe to.
Kabilang ang malaking bahay ng mga Hollywood movie stars. Nako.
No, makita nyo?
Kahapon po, nagpadala na ng mga iba't ibang puwersa, mga National Guard, mga bombero ng mga eroplano na dibomba ng tubig. Yan o, ganun o. 120 kilometers per hour ho yan. Yan ang sinasabi ng mga tao doon.
Ganyan kalakas.
Paano hindi kakalat?
Ang lakas ng hangin.
120 kilometers per hour ang hangin. Oh.
Gano'ng kalakas yung hangin kasi.
Ganun. Oh, yun.
Tapos tuyo yung dahon.
Tuyo.
Tuyo, brown ang kulay.
Ayan ang itsura ng LA sa gabi. Oh. Oh, kagagabi yan.
Talagang
Ganyan ang itsura. Oh, yan oh. Sabay-sabay na yung mga bomba na eroplano na may tubig.
pagdasal natin ating mga kababayan po dyan, ingat po kayo ha.
Marami tayo.
Meron naman daw assistance na ibinigay ang embahada doon sa mga Fil-Am, mga Pinoy din na nagtatrabaho at nakatira ngayon dyan sa LA.
Kahapon, wala hong trabaho ang mga tao, pero may mga ilan pa ilan-ilan na pumapasok. Pero paano ka papasok kung yung bahay mo ay masusunog, oh, under threat na masunog?
Wala na, wipe out.
Grabe, ano?
Eh, kita mo yung mga mamahaling kotse doon?
Oh.
Wala, binubuldos na lang eh.
Ayan, oh.
Wala. O, pero wipe out.
Sa, yan, oh, Diyos ko po, wipe out.
Grabe.
Sa Malibu.
Pati sa Malibu ba, doon sa may dagat mismo, no?
Oh.
Wipe out din sila.
Ayan, oh. Praise the Lord.
Kagaganda pa naman ng mga bahay dyan.
Ang problema sa Amerika, hindi sila tinatamaan ng mga bagyo dyan sa LA.
Nako.
Ang problema yan sa Francisco, wildfire.
Wildfire. Wildfire talaga.
Tayo naman, sila, pag ganito mga panahon, pag malakas ang hangin, tayo naman, problema yung mga bagyo, baha.
Bagyo, ulan. Minsan naman inuulan kasi eh.
Oo.
Minsan lang inuulan ang LA.
At saka alam mo ba, tubig ang problema.
Oh.
Drought.
Drought din doon.
Kaya may drought po, kulang sa tubig. Oh, ito na si Philippine Ambassador to the United States, si Jose Romualdez.
Himala. Ayan, oh.
Ambassador Romualdez, magandang umaga po. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo nationwide sa pamamagitan ng Philippine PTV4.
Hi, yes. Yes.
Good morning po. Good morning.
Hi, good morning. Good morning, Erwin. Good morning.
Opo, opo.
Good morning, Aljo.
Kumusta na, sir? Medyo humuhupa na ba ang apoy dyan sa LA County or ongoing pa rin ang pakikibakbakan ng mga bombero natin? I heard hindi lang yung LA County Fire Department, pati National Guard na huyate, di ba? Ang other agencies are already helping, Ambassador.
Yes, that's true. In fact, yung state of Arizona, yung as far as Washington State, nagpapadala na rin sila ng mga firefighters at saka kung ano-ano. Talagang it is the worst ever in the history of the United States, itong disaster na ito.
Grabe, ano?
Meron na po ba kayong, may number na po ba kayo, Ambassador Romualdez, ng mga Pilipino na naapektado initially, kung ilan ng mga Pilipino apektado, nasa evacuation center, nasunog ang mga bahay, Ambassador?
Pinakamalaking wildfire ever. As of this na, wala pa kaming exact figure, pero ang ating consulate dyan, yung LA consulate natin ay nagko-coordinate sa mga local authorities at kine-check nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So far, the official report is that 7 people have died in this fire, pero they expect more.
Mm-hmm.
Hindi lang nila malaman dahil talagang napakalawak nitong wildfire sa Los Angeles.
Mm-hmm. Opo. Wala naman ho mga, sana wala pong panalangin lang natin na wala hong Pilipino o mga Phil-Am na nadamay ho dyan.
Yes.
Ibig sabihin namatay o malubhang nasugatan, Ambassador?
Huwag naman po sana.
Yes, we are hoping na wala nga. Pero maraming mga Filipino-Americans na nakatira dyan sa Palisades area.
Opo.
So we are not sure kung apektado sila, no? But definitely, we are monitoring everything at we're coordinating with ang ating LA consulate is coordinating with the local authorities. So, at saka hanggang ngayon, it's still going on, but depending on the wind daw eh. Yung wind medyo na kumalma ng konti, pero they expect another wave of wind that will come in that will now make the wildfire even go further. So that's what they're watching out for right now.
Sir, panghuli na lamang po talaga ngayon kung meron po kayong info na or kung saan pwede silang tumuloy muna kung nasunog na lang mga bahay. We would appreciate if you could give us a call or text us para maipost po namin dito sa aming programa, Ambassador Romualdez.
Yes, definitely, definitely. We will do that. I think I gave the telephone number of our consulate.
Opo. All right.
So, but they can call our consulate kung meron man silang kailangan na that we can coordinate with the local authorities if they have no way of doing so.
Okay. All right. Philippine Ambassador to the United States, Jose Romualdez.
Okay.
Sir, maraming maraming salamat po. Magandang, I would say magandang gabi po dyan sa inyo.
Marami. Umaga.
Thank you po.
Magandang gabi sa amin. Magandang umaga.
Thank you po.
Maraming salamat, Sir Will.
Thank you po. Thank you po.
Maraming.